Naka-ready na po, mga kapartner, yung Nissan Almera. Hinihintay na lang po natin yung credit advice ng financing para ma-hand over na natin to sa ating buyer. No? Dalawang araw ko pa lang po to na post, mga kapartner, pero may nagkagusto na agad. Taga Guimaras po yung ating buyer. Hindi na po siya nagdalawang isip na kunin tong unit natin kasi preskong presko pa naman talaga to, mga kapartner. Napakatipid sa gas, napakalamig ng aircon, siyempre Nissan. Tapos yung kanyang pintura, mga kapartner, napakakintab, walang kagalos-galos. Yung loob, napakabango. So kasa maintain po to, mga kapartner, kompleto po to sa record, no? 1 to 2 days processing lang po tayo, mga kapartner, basta kompleto po yung inyong requirements. Matutulungan ko po kayo na magkaroon ng sasakyan. Kaya PM lang po kayo sa akin or mag-message lang po kayo or follow nyo po ako sa ating Facebook page na Team Kapartner. Mayroon pa po tayong ibang mga binibenta na sasakyan. Mayroon pa po tayong isang Accent doon. Mayroon pa po tayong pick up. Pili na lang po kayo doon kung anong mga gusto nyo para ma-assist ko po kayo sa financing at magkaroon po kayo ng sarili ninyong mga sasakyan.